So ito guys, pag-usapan po natin ha, kasi hinamon ni Miss Krizette Laureta Chu itong si PBBM na isabak daw yung kanyang mga anak sa military. Kasi daw, ang feeling ni Miss Krizette, nagtatapang-tapangan itong si Bongbong Marcos. 'Di ba? Eh wala naman siyang anak sa military. So kung matapang ka, isalang mo anak mo sa military, parang ganun yung kanyang hamon. Okay? So ito yung kanyang sinabi. Oh, mabilis maging matapang kung buhay ng iba ang niririsk mo. Isabak mo mga anak mo sa military training, gawin mong high-ranking official and on active duty, I will believe na matapang ka. Until then, it's easy to be brave when you have money to flee the Philippines and no one in your family will be on the front lines. Wow, di ba? Oh, yung hamon niya, parang sinasabi niya, madali daw maging matapang. Di ba? Tapang-tapang mo laban sa China. Hindi naman mga anak mo yung lalaban, aalis kayo ng bansa. Oh, well, ang punto dyan, kung sakaling magkagera, ang unang tinatarget dyan, yung presidente. So, delikado ka din, sa totoo lang, Miss Krizette. Di ba? Kapag may gera yung dalawang bansa, o parang sa Ukraine, ang tinatarget si Zelensky, di ba? Ganun yun. Pero ito yan, ah. Ito ang sagot ko kay Miss Krizette. Si Pangulong Duterte, eh, nung panahon niya, matapang din naman eh. Eh, hanapin nyo tong video na to, ah. I-search nyo lang sa YouTube, nandyan lang yon. O, Duterte dared Maute Group to attack Marawi in December 2016 speech. Eh, nasa YouTube pa yan, nakapost yan. Hinamon niya yung Maute na umatake sa Marawi. Matapang si Pangulong Duterte. 'Di ba? Atakihin niyo yung Marawi. Ano nangyari? Umatake nga ng Marawi. Ano nangyari? Oh, nanalo tayo pero sira-sira yung Marawi. Nanalo tayo pero maraming sundalong namatay. 'Di ba? Halo-halo 'yan, taga Luzon, taga Visayas, taga Mindanao. Nag-spill ng blood diyan sa Marawi to protect the people from yung mga umatake na ilan doon hinamon ni Pangulong Duterte. So ano ang punto ko dito? Doon ba sa mga sundalo na lumaban doon, meron bang Duterte na lumaban? Meron bang anak si Pangulong Duterte na lumaban doon? Nandun ba si Baste? Nandun ba si Pulong? Nung naghahamon si Pangulong Duterte ng away sa Maute? Hindi mo pwedeng gawing excuse yun na pwede ka lang maging matapang kapag meron kang anak sa military. Diba? Hindi mo pwedeng gawing excuse yun. Kasi ang punto ko dito, basta presidente ka ng Pilipinas, presidente ka ng bansa natin, ikaw ay kailangang maging matapang para sa safety ng bawat Pilipino. Diba? Kailangan matapang ka para sa lahat sa atin to protect our people, to protect our constitution, to protect our safety. Kailangan matapang ka, hindi mo kailangan magkaroon ng anak sa military para maging matapang. Kasama sa trabaho mo yun bilang presidente. So hindi mo pwedeng sabihin yung presidente na huwag ka nga magtapang-tapangan, wala ka namang anak sa military. Trabaho niyang maging matapang.
Eh, kasi kung hindi siya magiging matapang at magiging duwag lang siya at magiging, 'di ba, anong mangyayari sa Pilipinas? Kawawa naman tayo. Tayo ay ibubuli at ibubuli na lang ng mga grupo katulad ng Maute, katulad nitong sa China, katulad ng NPA, katulad ng, 'di ba? Hindi pwedeng hindi matapang yung pangulo. Yun yung punto ko kay Miss Krizette. So, wag mong hinahamon si PBBM na isabak yung kanyang mga anak sa military kung hindi din naman nagawa nung pangulo na sinusuportahan nyo. Hindi din naman ginawa ni Duterte. Why would you expect other presidents to do also? 'Di ba? Eh, kung talagang ganyan ang pananaw mo, hindi dapat nung panahon ni Duterte, ginawa nyo ng mandatory yung military training para sa lahat. Parang sa Korea, parang sa ano, 'di ba? Yung ROTC and all that, dapat mandatory na mag-service sa military, hindi nyo din naman ginawa. 'Di ba? Kasi ang daling ano eh. Ang daling maghamon na hindi yung anak mo isabak mo sa military kung matapang ka. Bakit si Duterte ba? Meron ba siyang anak na sinabak sa? Hindi mo kailangan isabak sa military yung anak. Yung mga military natin, alam nila ang kanilang trabaho, alam nila na protektahan, alam nila na kasama sa trabaho nila ang posibleng ibigay yung buhay para sa bansa. 'Di ba? Alam nila 'yan. At alam din nila kung yung perwisyo, yung pang-aabuso na ginagawa ng China sa atin ng China. Nung China na dinedefend nung ilang mga nasa kampo ninyo. Alam ng military yan. Magtanong-tanong ka sa military, lahat yan naiinis sa ginagawa ng China sa mga tropa natin. Magtanong-tanong ka sa military, yan ang sasagot nila sa'yo. Ayaw nila sa ginagawa ng China. At masaya sila dito sa nagiging ano ni Pangulong Bongbong Marcos na we will not yield. Eh, trabaho nila yan, okay? At trabaho ng presidenteng maging matapang. Meron pang sinabi si Miss Krizette dito, okay? Sabi niya, kung mahal ang bayan, ipasok ang anak sa military. Parang may ganun siyang sinabi. Eh, sa akin, mahal ang bayan, tapos yung iba sa inyo gustong ihiwalay yung Mindanao. O anong klaseng pagmamahal sa bayan yun? Gusto nyong hatiin yung Pilipinas, hindi mahalin ang Pilipinas, hatiin ang Pilipinas. Yun ba yung pagmamahal na sinasabi mo? Na sinasabi ninyo? Di ba? Na gusto nyong, na iba sa inyo gustong hatiin yung Pilipinas? O anong pagmamahal sa bayan yan? O, eh baka pagmamahal sa sariling interes. Baka ganun yan. Diba? Hindi pagmamahal sa bayan. So, kumbaga, talagang ano eh, talagang hindi tama yung naging argumento na yon. So, yun lang naman, ito lang naman yung opinion ko diyan. 'Di ba? Ito, ayun lang naman yun. Alam ko naman marami namang nagawa na maganda si Miss Krizette para sa kapwa niya. Sinabi pa nga niya, eh, oh, binida pa nga niya yung mga ginagawa nila para sa mga sundalo and all that. 'Di ba? Oh, pero sa akin lang, trabaho ng presidente maging matapang. Kung paano naging matapang si Pangulong Duterte noon sa Maute, hinamon pa niya. Hinamon pa niya tapos <laughs> nung bumaba, ano nangyari sa Marawi? Durog yung Marawi. Di ba?
Durog yung ano eh, kung Davao kaya yun. Diba? Ganun din kaya siya katapang nun? Kung Davao yung susugurin. O eh, ngayon Marawi yung nadurog. 'Di ba? Yung mga tapos hindi yung reconstruction, ang bagal. O, ang dami pa rin hindi tapos hanggang sa ngayon. O, pero yun nga eh, madaling trabaho ng presidente maging matapang, Miss Krizette. Kasi kung hindi siya maging matapang, kawawa naman yung bansa. Tayo ay kakawawain ng mga abusadong mga grupo at individual. Katulad ng Maute, katulad ng NPA, katulad ng mga teroristang grupo, katulad ng bully na China na ginagawa ngayon sa atin. So yun lang naman. Have a blessed Good Friday sa inyong lahat, guys. So try ko mag-live mamaya kung may signal dito. So see you po sa next video po natin. Mabuhay ang Pilipinas. The Filipino should always come first. Okay? Huwag tayo magpapa-bully, huwag tayo magpapa bayad sa mga ibang bansa na gustong gustong guluhin at i-destabilize itong ating bayan. Okay? So, bye-bye, guys.